Ay, sinain ko ng sugar.
Kinamay lang, sumarap na.
Wala yan.
Naghugas ako mga ka-dragon ha.
Ano
And mga ka-dragon, after natin magdilig, magmerienda tayo ng palitaw.
Pangpinsa.
So ayan mga ka-dragon, gagawa tayo ng palitaw. Meron tayong glutinous, sesame seeds or linga, white sugar, and nyog. Ilagyan na natin ng tubig ang ating glutinous.
Parang kabango mo.
Nabango talaga yan. Garang kwa, bigat.
Pispisin yung nyog, ante?
Hindi. Ayan. Kapay mo nagpunta. Magtadangalatang mo kukunod ka. Oo, talaga.
Tuyo na siya kasi. Palitaw. Iba, di ba, may dalawang klase ang palitaw.
Yung may sabaw.
Yung may sabaw, tsaka yung tuyo.
Ito walang sabaw.
Yung inano mo sa nyog.
Ganyan.
Isasawsaw mo sa nyog na may asukal. Na may linga.
Si Kanor na ito, mahilig ganito. Mga nagpasyal kami sa bahay nila doon, sa Patulitang na. Ganito sila sa kanya.
Kunti lang yung ginawa namin guys kasi kami lang naman tatlo. Sa Antipasing ay nagbunot ng sibuyas doon sa anak niya. Awanan.
2, 4, 6, 8.
Bawal daw siya mag-absent.
Antipasing. Diyan?
Katulog po rin ka na rin kasapsapat, turog. Turog. Ay, kala ko si Kuya Dan eh.
Ate Ligaya.
Andito.
Ayan, speaking of Antipasing, andyan na
Narinig niya.
Bakit?
siya.
Bigay po niyan to sa yung perwisyon na po tayo.
Kanina? Baka nagsuldo na sila kanina.
Nagsahod po sila.
Wow.
Aba, sana all.
Sana all.
May, ganun naman pala, Auntie Ligaya eh.
2-3. 1,
Inaabot naman pala sa'yo eh.
2, 2, 3.
Hindi man daw buo.
Ay, binawasan ng 200.
Thank you.
Nagbili ng milk tea tapos hamburger siya.
Gusto niya daw buo na kuhan yung sweldo.
Ay, yun naman pala eh. Thank you ah.
Ngayon lang nga ito na marami. Dati,
Siyempre yung absent-absent niya.
Ngayon lang siya nagbigay. Ay, ngayon
hindi.
Na ganyan, na
lang nagbigay.
Na
madami.
Ano yan?
marami.
Kwan?
2.5 lang, ay 2.5 lang ko nila.
Kaya nga, nabawasan niya ng 200.
Dagdagan kaya natin, ante. Kunti man.
Ito eh.
Palitaw?
Oo.
Sabi mo kung kwan. Yun.
Tama na.
Iuna na natin yan eh.
Ano mo? Hindi, sige na.
Nakailang red bag kante?
Wala tatatlong libag.
Simula kahapon?
Ne?
Oo, wala man ako naputol kapaw.
Muta eh.
Bunot lang. Isang pinitak lang na maliit.
Magkano ang isang red bag ay?
25.
Adam, 75 mo.
75.
Agmalmalom ka?
Ano yun?
Kanina lang, maga.
Nakailang red bag sa nod?
Nagatay pa lang sila, hindi pa ako.
Ayan guys, nakulo na yung ating tubig kaya ilalagay na natin itong palitaw.
Naka?
Kanina pa nagkulo.
Ayan guys, kaya tinawag na palitaw. Kapag lumitaw na yan, luto na. Pwede nang hanguin. Masarap din yung palitaw na may sabaw.
Pero natikman ko pa lang yung palitaw na may sabaw.
Tapos may ano siya yung latik. Mga ka-dragon, pwede na nating hanguin dahil lumutang ng ating palitaw.
Dami rin palante, no?
Kalalaki pa.
Naglaki na.
Umaga natin agawa na.
So, ayan mga ka-dragon, isawsaw na natin tong ano, naghugas pa ako ng kamay.
Ako hindi pwede dyan, may sibuyas.
Amoy sibuyas Auntie Paseng.
Ang may sibuyas ang kamay ko, pati lahat.
Amoy mayaman si Auntie Paseng kasi amoy sibuyas.
Sana nga totoo.
Yan. 41 ngayon ang kuha ng sibuyas ngayon mga ka-dragon. Mayayaman ang anak ni Auntie Paseng ngayon guys at nakapaldo sa sibuyas. Sana all.
<laughs> Kami lang ang kawawa lang sibuyas eh.
Siyempre, ano eh, bahagian ka naman ng mga anak mo.
Ano ba?
Kung mabahagi.
Oo, kung mabigyan.
<laughs> Bigyan niya na.
Malaman lang.
Baka dyan naman tutupad yung grocery yung ginasabi ni Banggilat.
Bahala sila eh kung ano, gawin nila sa buhay nila. <laughs> Nagluto nila ka rin dabi nagbunag, dainom na.
Masyadong mura pa yung nyug natin.
Mas masarap man yan.
Wow, ang sarap.
Na, na. Ay, naulaw ah. May linga, linga yan.
Hindi nga.
Linga.
Sa paligid-ligid ay
Pinakialaman namin yung cabinet natin sa... May linga sa bahay kaya lang ano na, inamag. Ay may ano, yung kuto. May bukbok.
matagal na kasi.
Ito guys yung merienda natin mamaya. Kasi magdidilig na naman tayo. Hindi man masyadong malakas ang ulan.
Hindi pa nabasa yung lupa.
Kaya nga.
Dahon lang.
Ay lang yung basang-basa oh, yung sa sibuyas, yung sa may kamote.
Kahapon, inabutan ng ulan yung bilad namin. Ito rin yung kakainin ko sa ano. Parang mas gusto ko to kaysa yung may sabaw.
Yung parang may latay. Yung sabaw.
O yung may sabaw yung may latik.
Oo. Katamis masyado yun. Yun ang ganun ang ginagawa namin dati.
Ba't wala? Tama na, Tigel?
Marami.
May sinain ko marami.
Kinamay lang, sumarap na.
Marami yan.
Naghugas ako mga ka-dragon ha.
Kaya lang man.
Oo, sabi niya nanong.
Hindi na pa ka nakagupong.
Andun din sa Uncle Marcel?
Nag-uwi na, may nagtinulukan tatay at nakaka na. Galing dito.
Sobra yung, akala ko sobra yung
Ang nagtatay mamay, tayo na nagawid, tatay.
Balong. Diyan na eh.
Isang araw lang tayo pinagsa.
Okay.
Diba?
Walang mga buto. Wala nang mga kuwan.
Mga balat lang.
Ayan mga ka-dragon, after natin magdilig, magmerienda tayo ng palitaw.
Ay, palitaw.
Sarap po. Ayan mga ka-dragon, merienda tayo.
Gawa to ni Auntie Ligaya.
Gawa natin lahat, siyempre.
Tikman ko nga kung
Kaya
Ano yan?
magkano
Hmm?
tubig mo, pahinga ako.
Wala.
Baka mabuhay ako.
Ako malaang papahog na. Ay, hindi ko nila ano sa.
Yung kulay pink kasi yung dalhin nyo na.
Sarap.
Kasi ano pa yung nyog, yung mura pa. Sabi ko sa kanila, ang tiligaya ng masarap na partner sa palitaw, kape ba? Hindi eh!
Magkontra daw.
Maglaban daw yung kape at yung nyog. Magbururot daw ang tiyan mo.
Kutsala.
Bururot.
Yung coke maglaban din ah. Hindi.
Coke. Labas ang coke.
Dapat ko.
Kukan ka pa. <laughs>
Koko kang kantukan.
Payabot mo na lang sa inyo. Malamig man yung tubig mo, di yan yung coke.
Talaga eh.
Sarap mag-inom.
Muntik ako namatay ng ganito ah.
Ano
Nabulunan ako. Kaya
Parang pwede na tayo magpa-order ng ganito ah.
Nag-business? 5 piso isang ganito.
Labit malagay natin nga palitaw.
Patawin mo. Patapawin mo lang sa kwan.
Masarap yung kuwang.
Yung
Kalamay takong. Mahirap lang magalo.
di ba ganito mo bago mo isiwa, bago mo
kalaban mo lang.
Kuwan sa langis.
isiwan.
Ladek.
Tapos,
Marami na ko ng trabaho.
Lagay mo ganyan, o bilao.
may sabaw yan.
Wala. Parang biko. Na ipinas mo dyan sa bilao.
Nagawa natin yun natin doon eh, hindi pa.
Yeah.
Lagyan mo rin ng tubig eh para yung pakaluluto na na uli. Pwede nang kasi yan, pwede tata. Lagyan ng asukal yung lagat.
Sarap. Isa pa nga.
At noon wala mang ganito. Glutinous na ginagawang kapka. Kung wala ka nang malagkit, wala na, hindi ka na makatikim kakanin mo. Wala man to.
Dati.
Ngayon lang naglabas ng mga to.
Paano marami ng kwan?
Mga ka-dragon, sila Ate Greta. Pauwi sana ngayon, kaya lang hindi sila natuloy. Bukas na lang daw ulit.
Ito yung gawa ko.
Kung sipagin sila bukas.
Meron pa namang susunod na araw. <laughs>
Araw-araw.
Uuwi rin yung panganay na anak ni Auntie, Ligaya.
Marami pang araw.
Kasama niya yung apo niya.
Eh.
Makikita niya na yung apo niya.
Si 30.
Si 30.
Para meron daw kalaro si Pan.
Kasi
Si JD.
kapatid ni Eunice, kamo din niya.
Naku, baka magselos na si Yang Yang ah. Iba na yung buhat-buhat ni Unes.
Hindi pa ko niyo.
Di bali, may pira ka ba?
Hmm?
Pinahawak lang sa kanya, ante.
Mamaya.
Kukunin lang din mamaya. Siyempre, pakon din eh, di ba, ante, no?
Oo ah.
Oh. <laughs>
Tag 2,000 kayo ng ano, kabila. Tapos mas malaki pa yun, ante. <laughs>
Magbayad lang sa kuryente kamo.
Magbayad na kami bukas. Hindi ko na bukas.
Kailan ang deadline?
Ano?
Busog.
Hindi pala, nagpahabol pa kami ng luto, hindi naman gaya maubos.
Ang dating sa antipasing, kala namin matakaw sa ganyan.
Dalawa yung nakain ko. Magkain pa ako isa.
Tatlong akin.
Ako dalawa lang.
Mabigat sa tiyan, basta mga ganyan ano.
Tinikman ni Nano kanina ito.
Makapalyo. Bagay sa inyo yung ganyan, ante.
Oo, malambot.
Kaapad niyo.
Wala nang nguya-nguya.
Lunok.
Mamaya, hindi mo ngayon magsabi dito sa may kon mo.
Kaya nga parang nakakaano siya, parang magbara.
Kaya nga kung nguyang-nguya nga ako eh.
Parang nagkundi sa akin kanina eh. Hindi ko alam kung ituloy ko, ibabawi ko.
Ano
<laughs>
<laughs>
sakit
Kaya
Idulok mo.
Sakit talagang matid daw.
hindi na rin ako makaangas.
Nandito sa kungko, nandito pa yung iba. Hindi ko malunok-lunok at naghaba. Na, amon, ginuhid ko ah. Namatay na pala ako.
Gingkwan mo na sana eh, gintulmon mo na lang data.
Nakatidog, matidog.
Naghaba siya.
Oo, madi nga matilmo-tilmo.
Parang yung
Yung
Nag-stretch.
pinakadulo niya, nagkwan siya.
nandito sa kuwan.
Oo.
Nambo yung kalyo ko, oh.
Na.
Kakabit-bit ng ano, timba.
Ayun din problema ko, Peng! <laughs> Sabi ko mag-gloves ako. Tinan niyo mo na mga ka-dragon.
Ba't ako wala?
Kakabuhat namin ng
Ng timba.
Ba't ako wala, ma?
ano, timba pagkaigib.
Wala man sa akin, no? Ito lang.
Hindi na.
Ito, oh.
Wala.
Dito sa ganto, oh.
Katigas.
Oh, ayan, kaya matigas din sa inyo.
Saan?
Ayan. Yan, kaya nagaganyan, oh.
Kamay pa
Ayan.
Kala ko dito.
rin kaya to ng dalaga din.
Kaya mga ka-dragon, kaya makipagkamay daw, sabi ng Teligaya. <laughs>
Talaga eh.
Kakapal ah. Nag-itim pa.
Ito yung ginatanggal ko ng kamyas. Oh.
Kung makikamay si Ma'am Lida. Ganito na lang eh.
Gano'n na lang, oh. Isang gano'n lang, oh. Ipasagi mo lang na gano'n.
Beso-beso na lang. Sarap, Angkal. Busid mo na eh. Isang kabang uling ulit yan.
Hindi na tuloy nagkape dito kanina.
Ade, no.
So, ayun mga ka-dragon, sana ay nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong episode. Mag-iingat po kayo palagi. We love you all!
Ingat po.
God bless po!